Hello mga ka-DJ, so welcome back to DJ KEVZ TV. So panibagong araw at panibagong tips and tutorial naman po mga ka-DJ ang ibabahagi ko sa inyo. So ngayong araw mga ka-DJ, pag-uusapan po natin ay bakit nga ba nag-upgrade ang isang DJ software or DJ application. Pangalawa is paano natin malalaman kung compatible yung ating mga DJ controller kay Virtual DJ. So ngayon mga ka-DJ, bago po tayo magsimula sa ating topic ngayong araw, okay, sa lahat po ng mga bagong bisita at matagal na pong mga viewers ko dyan na hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, sana po mga ka-DJ, no, huwag niyo sanang kalimutan na i-like at i-subscribe po ang aking channel. Okay, at syempre po mga ka-DJ, no, meron pa akong Facebook page, okay, DJ KEVZ TV. At just in case lang po mga ka-DJ na maligaw po kayo sa aking Facebook page, at huwag niyo sana kalimutan mga ka-DJ na i-follow po. Maraming salamat po mga ka-DJ. So ngayon mga ka-DJ, magsimula po tayo sa ating unang topic. Ito nga po yung bakit nga ba nag-upgrade ang isang DJ software or DJ application. Okay. So ngayon mga ka-DJ, ang dahilan po mga ka-DJ kung bakit nag-upgrade ang isang DJ software or DJ application, sapagkat po mga ka-DJ ay nag-upgrade din po mga ka-DJ yung ating mga DJ controller. Okay, for example po mga ka-DJ, no, si Virtual DJ, Serato, Traktor at Rekordbox Developer, once na nalaman nila na nag-upgrade ang isang DJ hardware or DJ controller, syempre po mga ka-DJ, ang gagawin nila, kanila ding i-upgrade yung kanilang mga DJ application para po maging compatible po dun sa mga latest po na mga DJ hardware or DJ controller. Kaya dun sa ating mga kapwa DJ dyan, no, na once po na inyo po ma-encounter itong ganitong problem na kahit meron namang license yung inyong ginagamit na DJ application, tapos hindi gumagana yung inyong mga DJ controller, okay? Ang dahilan yan mga ka-DJ ay baka naman po ay naka-old version pa po yung inyong mga DJ application, okay? Kumbaga po mga ka-DJ, no, yung ginagamit yung DJ, kumbaga mga ka-DJ, yung ginagamit yung DJ controller ay hindi pa po siya kasama dun sa mga list na DJ ng mga DJ controller na compatible dun sa ginagamit yung DJ application ngayon. Kumbaga, kung kahit mga ka-DJ ay hindi po siya gumagana. Except na lang po mga ka-DJ, no, kung halimbawa po naka-old version yung inyong DJ soft, inyong DJ hardware or DJ controller, tapos naka-upgrade po yung inyong DJ software, wala po yung problema mga ka-DJ. Talagang babasahin talaga ni Virtual DJ yung inyong DJ controller. Ang problema lang po mga ka-DJ, kapag halimbawa po mga ka-DJ na naka-upgrade yung inyong DJ hardware or DJ software or DJ controller, tapos naka-old version yung inyong DJ software, talagang mga ka-DJ na hindi po babasahin ni Virtual DJ yung inyong DJ controller. Kaya po mga ka-DJ, once po nabibili po kayo ng mga latest po ng mga DJ controller, okay, make sure din po mga ka-DJ na yung inyong gagamitin ng mga software or DJ application ay mismong upgrade din po mga ka-DJ para po is tumugma sila, ano? Tumugma silang dalawa or maging compatible silang dalawa. So ngayon mga ka-DJ, proceed na po tayo sa ating next topic. Ito po yung paano ba natin malalaman kung compatible yung ating mga DJ hardware or DJ software dito po kay Virtual DJ. Okay. Unang-una mga ka-DJ, para malaman nyo po mga ka-DJ na compatible talaga yung inyong DJ controller. O, syempre po mga ka-DJ, bubuksan nyo po si Virtual DJ. Then punta po kayo sa settings. Okay. Punta po kayo sa mapping. Tapos sa taas po, show all compatible controllers. Then, drop down menu. Yan po mga ka-DJ. Yan. For example po mga ka-DJ nyo, Numark Mixtrack FX Pro. No? Siyempre po mga ka-DJ, hanapin ko po yon, no? For example po ay Numark Mixtrack FX Pro yung gamit nyo. Hanapin nyo po dito yung Numark Mixtrack FX Pro. Kung compatible talaga siya. So, ito mga ka-DJ, Numark Mixtrack FX Pro. Yan po mga ka-DJ. For example naman po mga ka-DJ, meron naman po kayong Numark Mixtrack Pro 3. Oh, yun po mga ka-DJ, hanapin nyo lang po dyan. Okay. Ngayon mga ka-DJ, proceed naman po tayo kay Pioneer. For example po mga ka-DJ na meron kayong DJ controller na Pioneer DDJ Rev 1. Siyempre po mga ka-DJ, punta po kayo sa Pioneer. Pioneer, so Rev 1. So yun ma'am. DDJ Rev 1. Ibig sabihin po mga ka-DJ, once po na nakita nyo mga ka-DJ dyan sa list ng compatible controllers yung inyong mga DJ controller, ibig sabihin po yan mga ka-DJ is compatible po sila. Okay. For example naman po mga ka-DJ ay DDJ 200. Ito, DDJ 200. Ito po. DDJ 400, 800. Yan po. Yan po mga ka-DJ yung mga list ni DJ controller na ni Pioneer, no? Yan po yung mga list niya na compatible po. Yan. So, next naman po mga ka-DJ, kung halimbawa po mga ka-DJ na meron po kayong mga Hercules, no, na mga DJ controller, punta po kayo sa Hercules. Letter H, Hercules. Yun. Yan naman po mga ka-DJ yung mga DJ controllers na compatible po dito kay Virtual DJ na ginagamit ko. Okay, yan po. Diyan nyo po mga ka-DJ makikita. Yan.
So yan po mga ka-DJ, no, yung inyong unang titingnan sa kung halimbawa po na meron po kayong mga virtual DJ, no. Tapos titingnan niyo, inyo po dyan mga ka-DJ titingnan kung compatible yung inyong mga DJ controller. At for example po mga ka-DJ is nandyan po sa list yung inyong mga DJ controller na ginagamit ngayon. So 100% po mga ka-DJ na gagana po yung inyong DJ controller. So ngayon mga ka-DJ, hanggang dito na lang po nagtatapos ang ating tutorial. Okay? Sana po mga ka-DJ nakatulong po ito sa inyo, lalong-lalo na po dun sa ating mga baguhan nating mga DJ dyan. At syempre po mga ka-DJ, huwag niyo sanang kalimutan na i-like at i-subscribe po ang aking YouTube channel. At syempre po mga ka-DJ, pakihit din po ng notification bell mga ka-DJ para updated po kayo mga ka-DJ sa mga bago nating upload na mga video tutorial. At higit sa lahat po mga ka-DJ, no? Once po na maligaw po kayo sa Facebook page ko, DJ KEVZ TV, okay? Huwag niyo sanang kalimutan mga ka-DJ na i-like at i-follow. Maraming salamat po mga ka-DJ. Ingat po kayo palagi at God bless you always.